Ayun, so kakatapos lang nung exam. Grabe. Uh, nag-review, nag-review ka man or uh, nag-self-review or kahit ano, talagang masasabi ko na um, mahirap yung <laughs> exam din. <laughs> Parang pantay-pantay lang. Si Lord na ang bahala talaga. Ayun. Uh, ayun, ako na lang yung mag-isa dito sa ano, room. Medyo sinisavor ko pa yung moment. Ayoko na bumalik kasi dito. <laughs> Pero yun nga, ayoko na bumalik dito na ano, pasado na ako. Yun yung kinikling positive lang. Uh, maraming lumabas na actually natawa naman lahat kasi walang matatag curriculum. <laughs> uh, mostly ano siya, uh, pandemic at saka talagang situational. At saka anong tawag dito? Uh, mga basic pero situational, pure situational. Yun, first time, uh, time management, yun, yung puso. Grabe yung puso kapag nakikita mo yung timer. Mahalaga is, naisubmit ko naman siya ng ano, around two minutes. Yan, two minutes. Talagang sinecure ko, nag-exit test ako. Yun, sinecure ko na ano, talagang uh, matapos at maisubmit. Yun yung importante kasi two minutes naiwan sa akin. Then, hindi ko na ni-review. Akala ko kasi marireview ko na eh. Pero, ano, wala talaga. Talagang para si Lord na lang talaga. Uh, yung ano na lang, makapagsilbi na lang <laughs> sa school at sa DepEd. Yun na lang yung uh, iniisip ko. Mara, yung may mga question talaga na talagang nagtagal ako dun pero kailangan mong sumagot eh. Yun yung dapat mong <laughs> gawin. Kaya sagot lang ng sagot doon. Kala ko pa nga makaka-review ako pero hindi na. Talagang sabi ko, Lord, inalay ko na to sa'yo. Bahala ka na. Yun. Ayan, sa journey na ito, nagpapasalamat ako sa asawa ko, kay Pam, sa Diyos, at sa mga kasamahan ko rito sa room na to. Nagpray kasi kami kanina at talagang um, uh, nabe-bless kami dahil yun nga, this is the opportunity para makapag-serve pa. Uh, kamusta po kayo dyan sa inyong mga test testing area yan? I hope ano, maganda yung experience nyo at na-review nyo yung mga ano. Uh, sobrang ano, meron mer, meron akong alam pero meron akong hindi alam pero ayoko nang balikan. <laughs> Kasi kapag nag-exam ako ganun eh, hindi ko na binabalikan yung mga ano. Na nare-recall ko pero ayoko nang balikan. So it is all for God's glory na ano. Uh, God bless po sa atin ng mga nqesh takers. Maraming maraming salamat at sana okay tayo. Hindi ko alam kung kailan lalabas yung result. <clears throat> Sana ano, makapag-vlog tayo or makapag-upload tayo ng video na Uh, principal na ako. Yun, at principal na tayo sa lahat ng ano. Kaya maraming maraming salamat sa Panginoon sa opportunity na to. Ito yung desk ko. Goodbye, desk. <laughs> At yung electric fan at kung ano-ano pa. Hindi ako nakaproblema sa internet signal. Tulad, hindi tulad nung iba. Nagka-problema kasi. Pero yun, natapos na. So, peace out. God bless you. Maraming salamat.